Miyerkules na tayo ngayon, ika-9 ng Oktubre 2024. Kami po ang inyong mga tagapaghatid balita.
Cheska San Diego, Bobadilla.
At Angelo Palmones.
Radyo Natin Nationwide. Nationwide.
Balik tayo sa balitaan, Radyo Natin Nationwide. Alamin natin, nasa linya na natin ngayon mula naman sa Guimba. Sino-sino mga naghain ng kanilang COC dyan? Pamilya ni Governor Umali nag-file ng COC para sa posisyon ng Governor, Vice Governor, District Representative at City Mayor sa Nueva Ecija. Kasama na natin mula 105.3 Radyo Natin Guimba, si Miss Armi Carranza. Miss Armi, good morning.
Yes, good morning, Miss Cheska at kay Sir Angel at sa lahat ng ating listeners nationwide. Naghain ng kandidatura si Governor Aurelio Oyie Umali at ang pamilya nito, ang kanyang asawa, mga anak at mga kapatid sa pagka-governor, vice governor, district representatives at city mayor dito sa lalawigan ng Nueva Ecija. Anim sa kabuuan ang nag-file ng Certificate of Candidacy sa Office of the Provincial Election Supervisor sa Cabanatuan City simula noong October 1 hanggang kahapon. Sa unang araw, naghain para sa ikatlong termino si Governor Oyie sa pamamagitan ng abogado nito kasama ang katandem at ang nakatatandang kapatid na si Gil Raymond 'Lemon' Umali bilang Vice Governor. Kasabay inihain ng kanilang abogado ang pagkakinatawan sa ikatlong distrito ng asawang si dating Governor Czarina 'Cherry' Umali. Itong Lunes, October 7, nag-file naman ng kandidatura bilang alkalde ng Cabanatuan City ang nakababatang kapatid at kasalukuyang Vice Governor ng Nueva Ecija na si Anthony Umali. At kahapon ng hapon, bago magsara ang huling araw, bandang alas 4:30 ng hapon, humabol ang mga anak nito na sina Patricia Marie D. Umali na naghain ng kandidatura para sa pagkagobernador at si Gabriel Lois D. Umali para naman sa pagiging 3rd District Representative gaya ng inang si Cherry. Miss Cheska, hindi pa malinaw ang dahilan ng last-minute candidacy ng mga Umali para sa pare-parehong posisyon. Sa kasalukuyan, may kasong kinakaharap sa Office of the Ombudsman ang gobernador at asawa nito, kaugnay ng umano'y pag-i-issue ng mahigit 200 quarrying permits sa mga kumpanyang walang ECC at hindi pagre-remit ng tax share ng mga concerned LGUs sa operasyon nito. Samantala, makakatunggali naman ng mga Umali sa pagkagobernador si former General Tinio Mayor Virgilio Bote at ang kantandem nito na si Edward Tomas Joson, anak ni former Nueva Ecija Governor Tommy Joson sa pagka-vice-gobernador. Nag-file din ang mga ito ng COC kahapon sa last day of filing.
Makakatunggali naman ng mga Umali rin sa pagiging 3rd District Representative ang asawa ng kasalukuyang nakaupong kinatawan ng distrito na si Congresswoman Ria Vergara. Ito si Julius Cesar o mas kilala sa pangalang Jay Vergara na naghain ng COC nito namang October 7. Sa iba pang distrito ng lalawigan, may tatlong nag-file ng Certificate of Candidacy para sa unang distrito, kabilang si re-electionist incumbent 1st District Representative Congresswoman Mika Suansing ng Lakas CMD, ang dating Magsasaka Party List Representative Argel Cabatbat, na isang independent candidate, at si retired Colonel Virgilio Baldovino ng Partido Federal ng Pilipinas. Magtutunggali naman sa ikalawang distrito sina San Jose City Mayor Kokoy Salvador at ang nakababatang kapatid nito na si Congresswoman Mickey Violago na kasalukuyang nakaupo sa naturang posisyon. Sa ikaapat na distrito, muling maglalaban si current 4th District Representative Congressman Emeng Pascual at si former Representative Maricel Natividad Nagaño. Sa pagiging provincial board members naman, 17 ang aspirante na naghain ng kandidatura. 4 sa District 1, 4 sa District 2, 3 sa District 3 at 6 sa District 4. Dito naman sa Guimba, Miss Cheska, Sir Angel, 22 sa kabuuan ang naghain ng COC para maluklok sa posisyon. Ang kasalukuyang nakaupong alkalde na si Mayor Jesulito Galapon ay susubukan muling tumakbo sa parehong posisyon. Katandem si Engineer Seferino Santa Ana bilang bise. Naghain din kahapon ng umaga, last day, sa ilalim ng Partido Lakas CMD. Makakatunggali nito ang magtiyuhin na si Boyito Dizon at Carlo Dizon sa ilalim naman ng Unang Sigaw na naghain noong Lunes. At yan ang balita sa oras na ito mula sa Radyo Natin 105.3 Guimba Nueva Ecija. Ako si Armi Carranza, nagbabalita para sa Radyo Natin Nationwide.
Miss Army, tatakbo ba si Ma'am G. Herrera? <laughs>
<laughs> Nag-file po siya ng COC kahapon, ma'am.
Ah, talaga?
Bilang Sangguniang Bayan member. Katiket po niya si Mayor Doclito Galapon po.
Ayun. Ayun. Tinitigan ko mabuti. Sabi ko, ito ba si Ma'am ay nag-selfie lang o nag-file ba to ng COC o baka tumakbo sa fun run kasi nung nakaraan <laughs> may fun run kayo dyan. Ano? So, nag-file pala siya ng kanyang COC.
Opo. Opo, nag-file na. Wala nang atrasan, Ma'am Cheska.
Sige. Oh, sige.
<laughs>
Para sa bayan, ha. Mamimiss natin ang mga reports ni Ma'am G. Oh, tatakbo pala. Sige, maraming salamat, Miss Army.
Opo.
Oras sa buong Pilipinas ay 8 minuto na po bago mag alas 8 ng umaga.
Radyo Natin. Nationwide. Radyo Natin.